Shout out sa atin mga content creator. Ayan, so kung sino nakapanood ng ganito guys, so panoorin nyo na to dahil napaka-importante para sa atin. At ayan guys, sobrang nakakalungkot lang sa ating kapwa content creator dahil sa kanyang uh, nangyari sa kanyang page. Kung kailan lang talaga siya nakakatulong na, kung kailan siya na sumasahod na, doon pa nangyari sa kanyang page. Ayan guys, so panoorin nyo to.
Bakit, Meta? Bakit? Grabe ka naman. Hmm. Kawawa yung mga followers ko na, na gustong-gusto nilang kumita ako. Unfair ka eh. Unfair ka! Alam mo yung gustong-gusto ko magbigay ng tulong sa mahihirap, tapos sasabihin mo hindi ako eligible. Eh samantalang nakasweldo na nga ako. Maawa ka sa mga followers. Maawa ka dun sa mga tao na, na, na naghihirap. Maawa ka. Kasi uh, malaki na yung kinita mo. Kung po pwede sana, i-allow mo naman ako. Gustong gusto ko makamamigay. Kawawa yung mga, yung mga, uh, yung mga mahihirap. Hanggang pera-pera na lang ba? Wala akong ginawang masama para i- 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 putulin mo yung eligibility ko. Kung meron mang nagkaroon ng violation or ano, pinawi ko kaagad yun noon. At wala na akong chinek ko, wala naman akong nakita. Kasi nakakaano ka eh. Pagka ganitong pagod na ako sa trabaho ko, tapos ganito ka pa. Hindi bali mga followers ko. Mga followers ko. Darating tayo dyan. Pagdating ng ano, tandaan ninyo ha, December twenty-eight. Yung pera, yung ipaparaffle namin sa inyo. Bigyan ako ni Meta o hindi, matutuloy po yun. Very naughty. Pwede bang maging Father Christmas ka ngayon, Mister Meta? Please? Kawawa naman yung mga tao.
Thank you.
Ayun guys, grabe nakakaawa talaga yung nangyari sa atin na content creator guys, sa nangyari sa kanyang page. Kung kailan pa talaga siya nakakatulong, ganun talaga ang nangyari sa, kan- sa kanyang page. Ayan guys, so dapat importante talaga sa atin na maging aware tayo sa lahat at lagi nating tinitignan yung mga ginagawa nating content na hindi magkakaroon ng epekto or magkakaroon ng violation sa atin uh, page guys, dahil uh, hindi natin alam kung kailan natin uh, magagamit at magiging eligible tayo kay, kay, kay Meta, dahil once na mangyaring si Meta na talaga ang masusunod doon guys, so wala na talaga tayong magagawa doon. So ayan guys, so ingat-ingat lang talaga tayo sa atin mga content creator, and sana guys uh, maging maayos pa at maging maano pa yung ating mga paggagawa ng content. Ayan, so God bless sa inyong lahat. Maraming maraming salamat.